Sisimulan na rin imbestigahan ng Office of the Ombudsman at ng Department of Public Works and Highways ang koneksyon ng kumpanya ng mag-asawang Discaya at C L T G Corporation na may koneksyon kay Senator Bong Go. Yan ang umarangkadang balita ni P R T V News Correspondent J M Pineda.
Sinasabing pumasok ang C L T G Corporation na pagmamayari ng ama ni Senator Bong Go sa isang joint venture kasama ang Saint Gerard General Contractor and Development Corporation ng mga Discaya.
Sagutin po natin ang dapat Balikan ko lang po yung
Malalaking mga kontrata ang nakuha nila sa Mindanao na may halagang higit walong daang milyong piso.
deficiencies or mali. Ako mismo po ang magrerekomenda sa committee.
We are looking at connections between uh, the Discayas and C L T G Corporation. Yun ang usapan namin ni uh, Ombudsman kagabi.
Nauna nang itinanggi ni Go ang aligasyon at sinabing walang kinalaman sa operasyon ng negosyo ng kanyang pamilya.
Mayor Rodrigo Duterte. Nung naging mayor siya, siya lang po ang pinakiusap ko.
Sabay hirit na kung mapapatunayan na may pagkukulang o pangungurakot sa mga proyekto ay siya mismo ang magrerekomenda na kasuhan ng mga Discaya kahit kasama pa ang mga kamag-anak niya. Hindi naman ikinatuwa ni Secretary Vince Dizon ang desisyon ng kampo ng Discaya na hindi na makipagtulungan sa I C I.
Kung hindi sila magko-cooperate, pasensyahan tayo.
Hahalungkatin na rin ng D P W H at ng Ombudsman ang mga dokumento ng nakaraang administrasyon dahil simula twenty sixteen nang makakubra ng mga kontrata ang mga Discaya.
Paulit-ulit sinasabi ng Pangulo na kahit sino yan, kahit sino yan, at kahit previous administration, administration niya, wala siyang sisinuhin, wala siyang sasantuhin. Lahat kailangan managot dito.
Si Dizon ay nagtrabaho din sa ilalim ng pamahalaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at tatlong posisyon ang nahawakan niya. Kaya nang matanong kung ano ang gagawin kung matamaan ng mga dating boss.
Immaterial. That's all immaterial. Whether I worked with someone or not, any allegation of corruption needs to be taken to the end. And that is our job here. Kung saan ang ebidensya, at yun ang ginagawa namin ngayon together with the Ombudsman, we're already looking at the evidence.
Kasama naman kaninang umaga ang D P W H at iba pang ahensya sa pulong na isinagawa sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure para pag-usapan ng restitution o pagbawi sa pera ng bayan mula sa mga taong sangkot at iniimbestigahan patungkol sa korupsyon sa mga proyekto kontra baha. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.